Magandang araw sa lahat. At ngayon ay tatalakayin natin ang ukol sa pagtatayang tradisyonal. Pag sinabi nating tradisyonal, ito yung ginagamit ng mga guro na papel at lapis lamang nung una. Ito yung uri ng assessment na kung saan hindi pa gumagamit ng mga teknolohiya sa panahon sa kasalukuyan. So titingnan natin kung ano-ano itong mga pagtatayang tradisyonal o mga assessment na ginagamit ng guro na epektibo pa ba sa kasalukuyang panahon. Una ay ano nga bang ibig sabihin ng pagtataya? Ang pagtataya o pagsukat sa natutuhan ay isang walang tigil na proseso at ito'y maaaring maganap sa anumang oras. Ang pagtataya ng isang guro ay maaaring formal, ibig sabihin may mga hurado o may mga proctor na nagbabantay na kung saan ito yung magbibigay ng marka sa isang presentation. At mayroon din tayong tinatawag na pakikinig ng guro. Yung nakikinig lang ang guro sa pagsasalita ng mga estudyante, yan ay pagtataya na yan. Yung pag-obserba ng guro sa kilos ng mga estudyante, yung pagbabasa ng mga estudyante, at yung pagmamarka ng guro sa mga produkto or ng mga output na binibigay ng mga estudyante, yan ay mga pagtataya. Matatalakay sa araw na ito ang una, pagsusulit; pangalawa, tatlong panahon ng pagsusulit; pangatlo, mga uri ng pagsusulit; at pang-apat ay mga item sa isang pagsusulit. Ang pagsusulit ay isang panukat na ginagamit ng mga guro upang sukatin ang paglalapat ng mga pagkatuto pagkatapos ng isang pagtuturuan. Nararapat na ang guro ay may koneksyon, no, sa pagsusulit. Talaga naman na mayroon kasi ang guro ang siyang nagtuturo at siyang nagbibigay ng pagsusulit. Ibig sabihin, kung wala ang guro sa loob ng classroom, walang magaganap na pagsusulit. At sa pagsusulit na ito ay tiyak yan ang gagamiting instrumento ng guro para tiyakin kung mayroon bang nakuha o natutuhan ang kanyang estudyante. Ibig sabihin, sa pagtuturo ng guro ay nararapat lamang na may koneksyon ito sa pagsusulit. Ibig sabihin, hindi dapat magbigay ang guro ng isang pagsusulit na hindi alam ng mga estudyante o hindi naituro ng isang guro. Yan yung parang connection, no? Meron tayong tatlong panahon ng pagsusulit. Ito ay binigay ni Bernard Spolsky. Una ay ang pre-scientific o intuitive stage. Dito, kumbaga, nauso dito na stage yung open-ended questions. Ibig sabihin, parang maraming tama yung sagot. Ito yung pagsusulit ng kaalaman tungkol sa wika. Halimbawa, ano ang pangungusap? Ibig sabihin, maaaring nilang isulat o maaari nilang sabihin ng mga estudyante. Meron din tayong pagsasalin, no? Translation na ginagawa ng mga estudyante. Meron tayong sumusulat ng komposisyon. Meron tayong pagsusulit na padikta. Ibig sabihin, Sinasabi ng guro at isusulat ng mga estudyante yung sinabi ng guro. Mayroon din tayong pagsulat ng buod at binibigyan diin sa pagtuturo ng wika ang pagsasaulo ng depinisyon at mga tuntunin at mga pagsasalin ng mga salita o pangungusap. Yan ay sa panahon ng pre-scientific o intuitive stage. Pangalawang stage ay ang scientific stage. Nagsimula ito sa aklat na Language Testing ni Robert Lado noong 1961. Dito nagsimulang maging popular ang objective test. Pag sinabi nating objective test ay mayroon lamang isang sagot, no? Na halimbawa nito ay multiple choice. Lumaganap ang aural-oral approach sa pagtuturo ng wika. Dito, mas mahalaga ang anyo kaysa kahulugan. At upang matutuhan ang isang wika, kailangang pag-aralan ng mga tunog, morpema, at paggamit ng mga sangkap ng mga pananalita at hindi sa pangkalahatang kasanayan sa wika. Nagsimula na ang pagsusulit at multiple choice sa scientific stage. At para magkaroon tayo ng interaction sa audience natin, no? Maaari ninyong ikomento kung anong ibig sabihin ng aural-oral approach para magkakaroon tayo ng komunikasyon sa isa't isa. Comment na kayo sa baba. Pangatlong stage. Kung yung una ay subjective type of test, yung ikalawa naman ay objective type of test, ang pangatlo naman ay tinatawag nating communicative stage. Focus ng mga pagsusulit sa panahong ito ay pangkalahatang kasanayan sa wika. Ibig sabihin, holistic na, no? Hindi lang siya nakafocus sa grammar, kundi nakafocus na siya kung paano gamitin sa aktwal na sitwasyon yung wika. Dahil ang binibigyang diin sa pagtuturo ng wika ay ang paggamit at hindi ang sangkap nito. So ito ang communicative stage. Punta tayo sa mga uri ng pagsusulit at kailan sila ibinibigay. Una, ayon sa layon, ayon sa objective, no? Una, ang objective nito is para malaman sa isang year na pagtuturo ng isang guro, may natutuhan ba ang estudyante sa kanyang itinuro. Ito ay ang achievement test, na kung saan ang kanyang itinuturo dito ay mula doon sa syllabus, kung ano yung paksa na nakalagay doon sa syllabus. Pangalawa naman ay tinitiyak dito kung ano yung kakayahan ng isang estudyante bago pa man ituro yung pagsusulit. Ito ay ang layunin ay para malaman kung may nakukuha ba ang estudyante. Ito ay ang diagnostic test. Tinitingnan kung mayroon na ba silang kaalaman, no? Prerequisite skills. Pangatlo naman ay kumbaga layunin nito is matingnan kung saan yung gusto ng isang bata, ano yung interest ng isang estudyante. Ito ang proficiency. Ay, hindi. Ito yung aptitude test. Kung ano yung kanyang gusto, yung kakayahan niya at interest. At ang pang-apat naman ay ang proficiency test. Ibig sabihin, mayroong specific na skill, no, na i-test or itaya kung mayroon na bang mastery ang isang estudyante sa isang paksa or sa isang skill, no? Pangalawa, ayon sa dami ng kakayahan o sinusubok na bawat item. Una ay discrete point. Sinusubok ang isang kakayahan sa bawat item. Pag sinabi natin discrete point ay mayroon lang isang tamang sagot, no? Kumbaga, katulad ng fill in the blanks, katulad ng ganyan. Next is integrative. Pangkalatang kasanayan sa wika. Ibig sabihin sa integrative, ito ay pagpasok ng ibang field, ng ibang subject, no, sa iyong paksa. So, sinusukat mo kung ano na yung kaalaman ng mga estudyante doon sa isang asignatura para iyon ay makatulong rin para maintindihan ng iyong paksa. Then, sunod ay mayroon tayong tinatawag na cloze test, no? Pagsusulit na may puwang. Ibig sabihin nito ay may blanko, no? Na doon ilalagay ng mga estudyante yung sagot. Mayroon tayong fixed ratio deletion. Halimbawa, sa ikalima ay may blanko, sa ikasampu ay may blanko, or parang mayroon na siyang consistent kung saan yung blanko. So sa math, mayroon ito. Pwede ito sa math, itong fixed ratio deletion. Mayroon din tayong variable ratio deletion. Ito ay hindi katulad ng dito na parang mayroon na siyang fix, no, na nakalagay sa lima, dapat dito lang talaga yung blanko. Dito is depende na kung saang pwesto yung blanko. Pwede sa una, pwede sa gitna, pwede sa dulo. So halimbawa, yung pang-uri, i-identify nila kung ano yung pang-uri na ilalagay sa bawat pangungusap. So, pero mayroon siyang variable. Halimbawa, ang variable is pandiwa. Pandiwa lang yung isasagot nila sa bawat blanko. Or pangalan, di ba? Mayroon din tayo tinatawag na multiple choice cloze. Ibig sabihin, ito yung may pagpipilian. Pero mayroon siyang blanko na kung doon nilalagay yung titik. Okay? At mayroon tayong tinatawag na basic cloze. Ito na yung identification. Walang pamilian. Sunod tayo ay punta tayo sa mayroon tayong tinatawag na dictation test. Sinusubok ang kakayahan sa pakikinig. Mayroon tayong partial dictation, ibig sabihin ay hindi lahat ng sinasabi ng guro ay isusulat ng estudyante. No, mayroon lang doong parte or halimbawa, mayroong mga katanungan na sasagutin ng mga estudyante, tapos babasahin ng guro yung isang kwento. Mayroon tayong tinatawag na standard dictation. Ito, lahat ng sinabi ng guro ay dapat isusulat ng estudyante.
Sumunod naman ay ang ayon sa kakayahang sinusubok, no? Skills, macro skills. Pwedeng pakikinig. Halimbawa nito, yung pwede natin yung spelling, no? Or pwedeng magbasa ka ng isang kwento tapos may katanungan. Pagsasalita. So, maaari naman dito is talumpati sa harap ng klase. Pagbasa, pwede dito yung sabayang pagbigkas. At mayroon ding pagsulat, yung paggawa ng essay. So, ito ay maaaring gawin din ng isang guro. Ayon sa gamit ng kinalabasan ng pagsusulit. So, according sa result, no? Halimbawa nito, itong norm reference. Ito ay paghahambing ng bawat mag-aaral. So, ibig sabihin, kung sino yung may pinakamataas na score, doon ibabatay yung score kung sino yung makakapasa o hindi. So, ibig sabihin, kung out of 100, ang passing score is 60, pero ang highest is 60, mas marami na yung makapasa. Kasi doon ibabatay yung kung sino yung makakapasa sa highest, no? That is norm reference based sa result. And sa criterion reference naman, ito yung may itinakdang pamantayan, no? For example, ang passing ng 80 ay 48. Ibig sabihin ay 64. Ibig sabihin, dapat kailangan mo kumuha ng 64 para makapasa ka. That is the criterion reference. Ito yung ginagamit sa mga board exam. Ayon sa paraan ng pagmamarka at pagwawasto, mayroon tayong objective type of test. Halimbawa, multiple choice, matching type, completion type, tama o mali. Ibig sabihin, mayroon lang tama, isang tamang sagot. Subjective type, essay type, translation, open-ended questions. Ibig sabihin, maraming tamang sagot. Mga item sa pagsusulit, mayroon tayong tama o mali. Mga tuntunin sa paggawa ng tama o mali. Sikaping isa lamang ang binabanggit sa pangungusap. Ipahayag ng maliwanag at tiyak ang pangungusap. Gawing payak at maikli ang pangungusap. Iwasan ang paggamit ng pananggi sa item. Kung gagamit ng opinyon, ibigay ang ngalan ng nagsabi. Iwasan ang kadalasan, lahat, kung minsan, maaari lamang. At pangalawa naman ay error recognition, no, na type of test. Ibig sabihin, meron silang babasahin, aalamin nila kung saan doon yung mali. Pwedeng grammar or pwedeng yung tao na nagsabi. Depende na sa panuto na ibinigay ng guro. Sunod naman ay ang multiple choice. Ito ay mga uri ng item ng pagsusulit, no? So, ito ay, mayroon tayong dalawa, no, na type sa multiple, ay mayroon tayong dalawang bahagi ng multiple choice. Stem, ito yung nagpapahayag ng suliranin. Ito yung parang statement. Option naman, ito yung mga pamimiliang sagot. Tsaka yung mga maling sagot, yun yung mga distractor. Sunod tayo.
Completion test. Completion test, ibig sabihin kukumpletuhin lang nila. Mayroong blanco, may puwang, yun doon nila ilalagay. So, ito yung mga uri din ng mga makalumang pagsusulit. Ibig sabihin, gamit lang ng papel at saka may ballpen or may lapis ang isang estudyante. Paghahanda ng pagsusulit. Sa paghahanda ng pagsusulit, kailangan planuhin ang pagsusulit. Dapat tiyakin kung ano yung layunin. Yan talaga yung first, no? Sa paggawa man ng banghay, paggawa ng syllabus, kailangan talaga sa paggawa ng pagsusulit, kailangan tingnan mo yung layunin. Ano ba yung tinutumbok mo na dapat mong makuha, no? Paghahanda, no, ng pagsusulit na kailangan mo rin tiyakin kung ano yung kapasidad ng estudyante. Tingnan mo kung sobrang mahirap ba o sobrang madali ba. So, dapat magkaroon ka din ng item analysis dyan. Mga simulaing dapat isalang-alang sa pagbuo ng pagsusulit na multiple choice. Ano, tapos na tayo. Sige, yun lang muna at sa susunod ay ipagpatuloy.